Sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng sports sa Pilipinas, dalawang gintong medalya ang nakuha ng bansa sa isang Olympics.
Mula yan kay Carlos Yulo sa kanyang paglaban sa Men's Artistic Gymnastics.
Pinakabago rito ang nakuha niyang ginto kagabi sa finals ng men's vault. Nakakuha ng average score na 15.116 si Carlos sa loob lamang ng dalawang attempts. 15.433 ang nakuha niya sa unang talon habang 14.8 sa kanyang ikalawa.
Bago yan, naunang nakuha ni Carlos ang gold medal sa finals ng men's floor exercise. 15 points ang kanyang score doon na tumalo sa defending gold medalist ng event mula sa Israel.
Sa pagkapanalo ni Carlos, tatlo na ang gintong medalya sa kasaysayan ng bansa sa Olympics.
Unang nakuha yan ni Hidilyn Diaz sa weightlifting noong Tokyo 2020 Olympics.
Samantala, Pinoy man o hindi, inabangan at sinalubong ng fans si Carlos Yulo matapos niyang manalo ng dalawang gold medal sa Paris Olympics. At mula po sa Paris, France, balitang hatid ni JP Soriano.
Napasugod sa Bercy Arena ang venue kung saan ginawa ang finals ng Artistic Gymnastics sa vault ang mga fans. At sila nga po ay may bitbit na mga watawat ng Pilipinas, mga cellphone para masulyapan ang two-time Olympic gold medalist na itinuturing na ngayon, mga kapuso, na pinakamatagumpay na atletang Pilipino sa ngayon. Tumagal ng halos isang oras yung pananatili ni Kaloy sa labas ng Bercy Arena at lahat ng Pilipino at maging French at foreigner sports fans ay nakapagpa-picture po sa kanya. Simple lang naglakad itong si Kaloy. Pagkatapos nito ay pinuntahan niya ang kanyang girlfriend na si Chloe na madalas din niya nababanggit sa kanyang mga panayam na naghihintay na pala sa kanya sa kabilang bahagi ng arena. Dito isang matamis na halik at yakap ang ibinigay ni Chloe kay Kaloy. Ayon sa ating two-time Olympic gold medalist, relax na raw siya sa men's vault finals at pumasok sa arena na punong-puno na raw ng pasasalamat sa Diyos sa ipinagkaloob sa kanya at sa bansa na dalawang gold medal. Muli niyang inaalay ang ikalawang gintong medalya sa Pilipinas at nagpaabot din po ng pagbati sa Pilipinong atletang lalaban ngayong araw at sa mga susunod na araw sa medal matches gaya ni EJ Obiena, Nesthy Petecio, Aira Villegas at mga weightlifters.
Wish ko lang na safe and magandang performance para sa kanila. I know that they can do it na. Yeah, have fun po. Napaghirapan na natin yung mga practice. Pakita natin kung ano yung kaya natin gawin.
Nagpaabot din po ng pagbati si Kaloy sa kanyang ama at mga kapatid na nakausap ng GMA Integrated News at sinabing "I love you" din.
Mahal na mahal ko yung tatay ko. Grabe yung suporta ng binibigay din nun.
Yung grabe, wala akong masabi na thank you sa suporta pa, mahal na mahal kita.
Ayon nga kay Kaloy, siya po ay handa na po munang magpahinga ng ilang araw, mag-relax. Pupunta raw sila ng Disneyland kasama si Chloe at may mga plano rin sa kanya ang Philippine Olympic Committee. Mula rito sa Paris, France at bilang bahagi ng Philippine Olympic Committee Media, ako po si JP Soriano.
At dahil po sa panalong yan ni Carlos Yulo, umangat sa medal tally ng 2024 Paris Olympics ang Pilipinas. As of 9 a.m. ngayong araw, ika-21 na ang Pilipinas sa rankings. Kadikit natin ang Azerbaijan at Serbia na meron na ding tig 2 gold medals. Nangunguna naman ang USA na merong 71 total medals. 19 dyan ay gold, tig 26 naman ang silver at bronze. Sumusunod sa kanila ang China, France, Australia at Great Britain.
Sa ibang balita, maagang binaha ang ilang lugar sa Quezon City dahil po sa pag-uulan kaninang madaling araw. Balitang hatid ni James Agustin.
Mag-alas 2 na madaling araw nang bumuhos ang malakas na ulan sa Quezon City. Sa EDSA, nagmenor ang mga sasakyan. Nag-zero visibility naman sa Quezon Avenue. Tumagal din ang pag-ulan na mahigit 30 minuto. Gutter deep ang baha sa Quezon Avenue malapit sa kanto ng Biak na Bato Street. Sa bungad ng Banawe Street, itinulak na lang ng isang lalaki ang kanyang motorsiklo. Sa pagtaas ng tubig, nagsilutangan ng mga basura sa bahaging ito ng N. Amoranto Street. Tumambad din ang sandamakmak na basura sa Maria Clara Street. May baha rin sa N. Amoranto Street, corner Santo Domingo Avenue. Maging sa bahagi ng Timog Avenue malapit sa kanto ng Scout Tobias Street. Sa Mother Ignacia Avenue, pinagtulungan ng dalawang lalaki na itulak ang kotse na tumirik sa baha. Nagmenor din ang mga sasakyan dumaraan sa EDSA P. Tuazon Underpass dahil sa gutter deep na baha. James Agustin nagbabalita para sa GMA Integrated News.
74 na babae ang sinagip mula sa isang KTV bar sa Quezon City. Kasunod yan ang umano'y malalaswang pagpapasayaw sa ilang biktima sa entablado. Balitang hatid ni James Agustin.
Kuha ang surveillance video na ito sa loob ng isang KTV bar sa Cubao, Quezon City. Kita ang isang babae na nagsasayaw sa entablado na walang saplot. Nang makuha ang hudyat, sinalakay ng Quezon City Police District ang bar. Inabutan ng mga babae sa loob ng isang kwarto.
Pulis kami ha, pulis kami, pulis.
May natanggap na information na sa bar na itong pinuntahan namin ay may naguhubad daw po. Upon surveillance, so ayun nga po, nakita na meron talaga.
Umabot sa 74 na babae ang sinagip ng District Women and Children Concern Section ng QCPD. Ang pinakabata, edad 18 taong gulang. Isinailalim sila sa profiling bago itinurn over sa Social Services Development Department o SSDD. Inaresto naman ng pulisya ang 6 na empleyado ng bar, kabilang ang ilang operations manager.
Ang mga modus lang po nila is kung maghubad ang isang babae ay dinadagdagan nila ang tip ng mga nanonood. Yung nagkakagusto dun. At the same time, pag nagustuhan ka ng isang customer kasi pag ganyan, iti-table ka nila. Pag may customer na gusto maghubad ang mga dancers, ang mga managers ang nagsasabi doon sa dancers.
Nasampa na ang mga inaresto na reklamong paglabag sa Anti-Trafficking in Persons Act of 2003. Nakakulong sila ngayon sa Camp Karingal. Sinubukan namin kunin ang kanilang panig pero tumanggi sila magbigay ng pahayag. James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Patay ang isang lalaki matapos barilin sa Calamba, Laguna. Apat naman ang sugatan sa karambola ng truck at dalawang kotse sa Santa Barbara, Pangasinan. Ang mainit na balita hatid ni CJ Torida ng GMA Regional TV.
Sa kuha ng dashcam, makikita ang isang kotse na umagaw ng linya sa kalsada sa Santa Barbara, Pangasinan. Sumalpok ito sa kasalubong na truck. Halos umikot ang kotse. Nawala naman ang kontrol ang truck driver at bumangga sa isa pang kotse. Sa isa pang cellphone video, makikita ang truck na nahulog sa palayan. Wasak ang kotseng bumangga sa truck.
Base doon sa investigation, yung driver na kotse nakainom. So, yun ang nakita doon sa investigation.
Apat ang sugatan sa aksidente. Wala pang pahayag ang mga sangkot sa disgrasya. Dead on the spot ang isang rider matapos sumalpok sa isang bus sa Milaor, Camarines Sur. Nakaladkad pa ng bus ang motorsiklo. Kwento ng kasama ng driver ng bus.
Medyo nagigiwang-giwang siya. Tapos yaon siya sa tao kang ano, sa may linya mi.
Sa investigasyon naman ng pulisya, ang bus umano ang sumakop sa linya ng kasalubong na motorsiklo.
Bali po ang bus, bali nag-overtake po siya, may pig-overtakean po siyang sarong motor. Unfortunately po, dai niya po nailing si pag laog niya po igdi na may saro pa pong motor. So ito po ang nabangga niya.
Wala namang nasaktan sa mga sakay ng bus. Nasa kustodiya na ng Milaor Police ang driver ng bus na tumanggi nang magbigay ng pahayag.
Binaril ng malapitan sa mukha ang 29 anyos na lalaking yan sa isang basketball court sa Calamba, Laguna. Ayon sa pulisya, sakay ng motorsiklo ang mga salarin batay sa nakunan ng CCTV.
Balot po eh, hindi nagtanggal ng helmet, may jacket pa, and then wala halos pagkakakilanlan yung motor.
Isa sa mga iniimbestigang motibo sa krimen, ang personal na galit sa biktima. Mayroon daw noong nakaalitan ng biktima.
Noong 2020, siya ay biktima rin ng pamamaril. Noong the other day, meron siyang nakaaway, pero nagkaayos naman na sa barangay.
Sinisikap na kuhanan ng panig ng GMA Regional TV ang pamilya ng biktima. Tinutugis na ang mga sospek. CJ Torida ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nangangamba ang daang-daang tricycle driver sa Malasiqui, Pangasinan matapos umanong magamit sa scam ang kanilang mga pangalan. Ayon sa mga tricycle driver na gamit ang kanilang mga personal na impormasyon para makapagbukas ng bank account at mang-scam sa ibang biktima. Hinala nila nakuha ang kanilang pangalan, pirma, litrato at kopya ng valid ID nang maimbitahan sila sa isang pribadong compound noong 2021 at 2022 para sa ayuda raw na 150 pesos. Ayon sa Malasiqui Police, lumapit na sa kanila ang mga tricycle driver matapos may matanggap na subpoena mula sa Cordillera at Mindanao ang apat sa kanila. Tinulungan din daw nilang ipasara ang account ng ilang biktima sa isang bangko dito sa Dagupan City. Patuloy naman ang investigasyon sa insidente.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.